Meron sa mga tao na ang kanyang inaalala sa kanyang pagbebenta, pagbibili at paniningil ay ang kanyang kapakanan lamang, siya ay hindi kinaawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At meron sa mga tao na ang kanyang gusto ay makuha lamang ang pera ng kanyang customer. At meron din sa taong bumibili na ang kanyang gusto ay makuha lamang ang kanyang binibili sa nagbebenta kahit wala pang kita ito at kahit malugi pa ito. At meron din sa mga tao na hindi marunong magbigay ng palugit sa taong sinisingilan kahit wala pang pangbayad. Ito ay hindi kinaawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya narapat sa atin na mapagbigay sa ating kapwa. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahimahullahu rajulan samhan idha ba'a washtara waqtada. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinaawaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang taong mapagbigay kapag siya ay nagbebenta, kapag siya ay bumibili at kapag siya ay naniningil. Naway kaawaan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.